Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan dito sa Bombo Network News. At sa puntong ito ng ating home balitaan, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon, Attorney Mel Sta. Maria, Dean ng Far Eastern University Institute of Law. Welcome sa Bombo Radyo Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Jamito po ito. And together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Magandang araw ho, Dean. Nais ho lamang namin na matanong kayo hinggil sa ilang mga bagay, no? At tungkol muna dun sa issue ho ng mga rally bago pa man dumako dun sa usapin ng Independent Commission para sa Infrastructure Investigation. Ano? Mag-iisang buwan na ho mula nung makasaysayang September 21 Trillion Peso March. Andun kayo mismo, nakita namin at yung ilang mga lawyers, ano, at mga nasa academe. Ano po ang napansin po ninyo yung naging impact nito, ika nga, ano, attorney?
Maganda yon. Alam mo, basta't ikaw ay nagpoprotesta, ikaw ay nagrarally, kahit na hindi mo mararamdaman ang immediate impact nun, kahit hindi ka agad sasagot ang gobyerno, ang pinakamahalaga doon na isangguni mo na ang complaint mo sa gobyerno. We cannot expect immediate reaction from the government. But we can expect that through the pressure of those kind of movement, at least masishift ang paradigm, masishift ang outlook ng mga taong nasa poder. Di ba? Kaya nga parati mong ginagawa ang protesta, ang rally, kasi nakalagay rin sa ating konstitusyon na meron tayong freedom of association at freedom and right to redress our grievances against the government. So iyan ang halaga ng sa demokrasyang iyan, no? Kasi madami eh. Kasi kung merong a certain aspect in this investigation na dapat magsalita o mag-ingay ang mga tao, eh dapat
Ay, sabagay, ano, o, mahirap talaga yung mga instant-instant, ano. Baka instant din na maglaho yung resulta. Anyway, ito, Dean, few days after ng September 21 protest, nagkaroon ng hearing ang Independent Commission on Infrastructure at hanggang ngayon tuloy-tuloy ho ito. Pero binabatikos pa rin ho ang hindi raw pag live stream o yung pagsasapubliko ng kabuuang proceedings. Sa legal perspective, makatwiran ho ba ito? Sapagkat iba-iba yung mga binabanggit ho, no? May mga nagsasabi na okay na yan, dapat ay hindi marinig sapagkat ganyan naman sa korte, no? Pero may mga nagsasabi ito ay isang proseso na labas sa korte, so dapat daw ay magkaroon ng transparency. Kayo bilang isang abogado at nakatuon din ang atensyon dito ho sa mga development na ito, ano ho ang take ninyo sa ganong mga argumento?
Sabi nung ICI, eh hindi daw magkakaroon ng streaming. Sabi nila daw kasi baka daw gamitin ng ilang mga tao sa ibang mga political agenda, sa mga bad faith o may mga malicious intent, ilang taong gamitin yung streaming na yon, di ba? Pero ang kabaliktaran nun, eh dapat itong mga miyembro ng ICI, tinitingnan rin ang sarili nila. Bakit? Kasi gusto rin makasigurado ang mga tao na sila mismo hindi gumagawa ng malicious intent, bad faith, o ginagawa nilang agenda to. I mean, it works both ways, eh, di ba? <laughs> Di ba? Ibig sabihin ko, kasama rin kayo doon. Kaya nga gusto, eh nakikita naman natin nangyayari sa Senado, nagbabangay ng dalawang panig eh. Di ba gusto makasigurado ang tao na makita rin na unified kayo, na tama ang ginagawa nyo. Kaya dapat isa publiko nyo ito. Kasi hindi nila nakikita. Parati na lang sinasabi ng ICI na eh kasi baka may ilang tao na gawing political agenda tong mga video na to. Eh kasama na kayo doon. Naninigurado ang mga tao na kayo mismo baka gawin nyo rin.
So sa legal perspective, Attorney, justified yung suspension ng public sa hindi pag-stream ng sa Independent Commission for Infrastructure hearing?
Alam mo, because we live in an environment of ngayon of ano eh, suspicion eh. Parang wala nang element of high element of good faith sa mga ginagawa ng tao kasi ang resulta nakikita natin nagbabangayan yung dalawang kapulungan ng Kongreso, di ba? Ito namang executive department eh hindi natin malaman eh patahimik dito minsan, nagsasalita minsan. Ang Supreme Court naman gumagawa ng desisyon na mukha ata talagang nagkamali. <laughs> Di ba nagkamali dun sa without plenary vote? Ano ba naman yun? Maling-mali. Di ba? So, kaya we live in an environment of without trust. Kaya dapat ang makita natin, things we trust. At makikita lang natin yan kung napapanood natin. Kung nakatago pa yan, eh lalong, lalong umiikot ang isip ng mga tao magsuspek. Kamukha sa rally, ganun rin. Yung mga tao dapat magsalita.
Yung naunang hearing ng Senate at Kamara, kontento po ba kayo, Attorney? Kasi naka-livestream naman po iyon and maging dito sa ating himpilan sa Bombo Radyo ay ipinalabas din po natin lahat. Satisfied po ba kayo sa lahat ng mga lumabas doon bago tuluyang natapos at ipinagpatuloy na lang ng Independent Commission for Infrastructure itong investigation?
Okay. Hindi ako masyado kontento. Bakit? Kasi yung mga tanong, lalo na dyan sa Kongreso at sa Senate, parang walang direksyon. Di ba? Parang walang direksyon. Pero meron tayong batas na nagsasabi, Republic Act, kalimutan ko yung number, sinasabi na kung ang isang public servant ay may propriedad na lantarang hindi tugma sa kanyang sinesweldo o ilang pang lehitimong pinagkakakitaan, may pagpapalagay na yung mga ari-ari ang iyong kanyang na-acquire ay mula sa illegal acquisition. May presumption ng natin na kung ang iyong mga ari-arian ay lantarang, obviously naman eh hindi tugma sa iyong sweldo at iba pang pinagkakakitaan, ipagpapalagay ng batas na iyan ay nakuha mo sa ill-gotten. Well, di ba? Meron doon, meron. So, kung ang mga tanong lang sa Kongreso, kung alam lang yan ng ating ng mga congressman at inaakma nila yung mga tanong na yon, di ba? Inaakma nila ang tanong sa presa na ayon. Eh next day, pwede nang mag-file eh. Eh halimbawa, may isang witness, di ba, pumunta, naka-Amerikana. Sana magandang tanong dyan, no? Ganda ng Amerikano mo, magkano ba yan? Parang nilalansi mo, di ba, magkano pumunta dito? Nag-SUV po ako. Teka muna, ilan ba SUV mo? Teka muna, saan ka ba nakatira? May condo ka ba? Ganda ng sapatos mo ah. Siyam yan. Teka, Rolex ang suot mo. Di ba? Ba mukhang, in short, may mga tanong na mapapakita mo yung lifestyle ng isang tao. Di ba? Na talagang extravagant. Di ba? Tapos, biglang sa huling tanong, teka, meron akong dokumento dito, ang sweldo mo, ganito lang. Paano mo nakuha yan? <laughs> Ngayon, kung hindi siya makapagsalita, file mo na next day. Kasi merong pagpapalagay na ang batas na nakaw yaman yon. Ang dali eh. Di ba? Alam natin ang solusyon, pero ang problema, yung mga tao, yung mga taong nag
Okay, eto lamang din ano, so far, dahil nakapagpatuloy na ho itong investigasyon ng independent panel, may mga nairekomenda na rin na posibleng matuluyan na makasuhan ano. Ano ang take ninyo dun sa unang serye pa lamang ng hearings nitong independent panel? Although limited nga lang yung ating nababatid ho dito dahil hindi naman siya naka-livestream kagaya ng atin ho nabanggit kanina. So, ano ho ang inyong masasabi? Kumbaga, initial assessment dyan sa performance ng independent panel, Dean?
Itong ICI, ito talaga tignan natin to. Hindi natin alam ang agenda kasi 'di ba lumalabas na ngayon na meron palang isang desisyon ang Korte Suprema na dati nung si Jinggoy eh finailan pa lang sa ombudsman, parang pinapatigil niya sa Korte Suprema, hindi rin siya naging ganap doon, natuloy rin sa Sandiganbayan, pero doon sa desisyon na yon, alam ba kung sino isang nag-dissent? Alam ba kung sino isang justice na nag-dissent? Si Andres Reyes, di ba? Kaya gusto ko mapapanood, titignan ko nga, ikaw yung isang nag-dissent doon eh. Ayaw mo pa-file yung kaso. Di ba? I mean, those things must get out para ang mga tao, yung kaba nila, oh, okay naman pala kahit nag-dissent siya, okay naman pala siya. Pero di ba, you have to, things like that, you have to, ano, nakalimutan ko na yung GR number, eh, pwede kong ibigay sa iyo eh. GR number yan, Estrada versus Ombudsman. Opinion ni Justice Peralta. Kasi yung dissenting opinion ni Justice Peralta, si Justice Andres Reyes Jr., nag-concur, sumama siya. Hindi siya nagsulat pero sinabi niya, kasama ako dun sa dissenting ni Peralta. Eh sabi ni Peralta, dapat daw na-absuelto si Jinggoy dun sa isang kaso, dun sa anti-graft pa. Itong ICI, ito talaga tignan natin to. Hindi natin alam mga
Sige, eh, tayo ho'y sabay-sabay na sumubaybay dito sa mga development dyan sa independent panel. Ano? Kaya nga tinatauhan namin araw-araw upang kung ano man yung mga development ho dyan, eh, maipabatid natin sa publiko. With that, maraming salamat, Dean, at magandang umaga po sa inyo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Attorney Mel Sta. Maria, Dean ng Far Eastern University Institute of Law, hinggil pa rin dito sa mga napapanahong paksa, lalo na yung mga nagpapatuloy ho na investigasyon may kinalaman sa flood control anomalies at yung mga related topics pa rin hinggil ho dyan, mga kabombo at mga ka-Star Nation.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.